Ano nga ba ang pagbasa? Madalas tayong nagbabasa, halos minu-minuto, araw-araw ay ginagawa natin ito. Subalit, batid ba ninyo ang tunay na kahulugan nito? Di mabilang sa daliri ng mga kamay ng mga dalubhasa sa larangan ng wika ang nagbigay ng kani-kaniyang kahulugan tungkol sa pagbasa. Ang pagbasa ay sinasabing pagbibigay kahulugan o sariling interpretasyon sa mga nakalimbag o sa mga nakasulat na ideya, aklat o anumang teksto. Nasa parehong alam ng wika ng manunulat ng mambabasa na siya ang tumatayong medium o channel ng tao. Um, maraming mga nagpakadalubhasa sa wika ang mayroong sariling pagpapakahulugan kung ano nga ba ang pagbabasa. Sinasabi na ang pagbasa ay isang proseso, gayon din na isang kasanayan. Ayon kay Cody, upang lubusang maintindihan ang teksto, kailangang maiugnay ang, ng tagabasa ang dating alam sa kanyang kakayahang bumuo ng mga konsepto, kaisipan, kasanayan mula sa naiprosesong impormasyon na binasa. Ayon naman kay G. James Lee Valentin, ang pagbasa ay ang pinakapagkain ng ating utak. Ayon naman kay Hank, ang pagbasa ay pag-unawa sa kahulugan ng makalimbagong nakasulat at pagbibigay ng interpretasyon dito. Ayon naman kay Band at Tinker, ang pagbasa ay rekognisyon ng anumang nakasulat o nakalimbag ng mga simbolo na naging stimuli upang maalala ang kahulugan ng mga nakalimbag na kaalaman o karunungan mula sa karanasan ng mga mambabasa. Anim na kontemporaryong konsepto ng pagbabasa. Ang una ay, ang pagbasa ay itinuturo, hindi likas na natutunan. Kahit namumuhay sa isang uh, kapaligirang maraming babasahin, kailangan pa ring ituro na sa mag-aaral ang proseso ng pagbabasa. Sa pananaliksik ay napatunayang mahalaga ang pagkakaroon ng mga magulang na proactive, yaong may panahong magbasa ng aklat sa kanilang mga. Pangatlo, sinasabing pinakamahusay na prediktor ng tagumpay sa pagbasa ang kakayahang metalinguistika. Malaki ang koneksyon sa, ng pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa metalinguistika. Ito ay mga ponema, morpema at syntax sa pa- pananagumpay sa pagbasa. Higit na madaling nawiwiling magbasa ang mga mag-aaral ng may pagkakaunawa sa sistema ng pagkakabuo ng mga tunog, salita at pangungusap ng isang wika. Patunay nito ang bilis ng pagkatuto ng mga mag-aaral ng pagbasa sa sariling wika kaysa pagbasa sa isa pang pangalawang wika.
Pang-apat, may interkoneksyon ang pagtuturo ng pagsulat sa pagtuturo ng proseso ng pagbabasa. Natuklasan sa mga pananaliksik na nagkakaugnay ang kakayahang bumasa at sumulat ng mag-aaral. Higit na mahusay bumasa ang mag-aaral na panabay na tinuruan ng pagsulat at mahusay din sa larangang ito. Ang hamon ng panahon at kung papaanong makakaagapay o makakahabol ang paraan sa mga mag-aaral na handa sa makabagong media at teknolohiya.
Magandang araw. Ngayon ay ating tatalakayin ang kahalagahan ng pagbasa. Bakit nga ba mahalaga ang pagbasa sa isang tao? Napakahalaga ng pagbasa sa isang tao sapagkat dito niya nakukuha ang tunay na kabatiran, um, kaalaman at maraming impormasyon tungkol sa mga bagay-bagay sa kanyang paligid. At sa pamamagitan din ng pagbabasa, nahahasa ng isang tao ang kanyang kakayahang uh, umunawa ng, mga, uh, ng mas malalim na kaalaman. Merong, ka, uh, merong anim na kahalagahan ng pagbasa. Ito ay ang mga pampaglalakbay diwa, pangkaalaman, pangkasaysayan, pangkasiyahan, pangmoral at pangkapakinabangan. Una nating talakayin ang uh, pampaglalakbay diwa. Sa pamamagitan ng pagbabasa, nararating o nakikita ng isang tao ang mga lugar, ang lugar na maging sa panaginip ay hindi pa niya narating o nakita. Ito ay sa pamamagitan ng mga nakalahad na uh, paglalarawan tungkol sa mga lugar, halimbawa na lang sa mga pahayagan o dyaryo. Uh, halimbawa ay kapag may nababasa tayong isang uh, isang lugar doon at inilarara, nilalarawan ito, um, sa pamamagitan lamang na iyon, uh, parang mismo, nararating na mismo natin yung lugar na iyon kahit hindi pa naman tayo, kahit hindi pa naman natin ito napupuntahan. Kumbaga, uh, sa pamamagitan lamang ng pagbabasa, uh, nakalalabas tayo ng bansa, tayo ng bansa. Sunod ay ang pangkaalaman. Sa pagbabasa, nakakuha ng maraming impormasyon ang mga ang tao, uh, mahalaga man o hindi. Sa pamamagitan nito, um, nagiging malay, nagkakaroon tayo ng kamalayan tungkol sa mga bagay-bagay na nasa ating paligid. Halimbawa na lang kapag uh, nababasa natin ang mga balita, halimbawa sa pahayagan o dyaryo, uh, nagkakaroon tayo ng kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay sa pamamagitan lamang ng pagbabasa at ito ang pangkaalaman. Sunod naman ay ang pangkasaysayan. Sa, sa tulong ng pagbabasa sa mga naitalang kasaysayan, nababalik tanaw natin ang nakaraan. Ah, kung walang naitalang mga pangyayari sa nakaraang panahon, hindi natin mauunawaan ang nakaraan. Halimbawa, ah, sa pamamagitan ng pagbabasa, ah, nagiging, nagkakaroon tayo ng kaalaman kung ano ang mga nangyari sa nakaraan. Nagkakaroon tayo ng ideya kung, kung bakit naging gano'n ang isang sitwasyon dahil meron itong kasaysayan. At ito ang isang kahalagahan ng pagbabasa.
Ang ikaapat ay ang pangkasiyahan. Sinasabi na ang pangkasiyahan ay ang siyang may pinakamataas na rating pagdating sa kahalagahan ng pagbasa. Nagbabasa ang isang tao sapagkat nais niya lamang maglibang o uh, magsaya kahit sa uh, panandaliang panahon lamang. Halimbawa na lang uh, pagbabasa ng mga uh, nobela, pocketbook o anumang babasahin na, uh, na kung saan ay malilibang ang isang tao. Ang ikalima ay ang pangmoral. Uh, sa pagbabasa, nakakuha tayo ng gintong aral sa buhay na siyang kinasasangkapan sa pang-araw-araw na pakikibaka sa mga suliraning kinakaharap ng tao upang maging matatag. Isang halimbawa nito ay ang Biblia. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia, uh, nakakuha ang isang tao ng gintong aral mula rito na siyang mm, uh, maisa sa buhay natin sa pamamagitan ng mga nabasa nating mga salita ng Diyos, uh, na siyang uh, magpapanatili sa isang tao upang maging matatag. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga salita ng Diyos sa, sa Biblia, uh, nagiging matatag ang isang tao, nagkakaroon siya ng lakas ng loob na, uh, na, na magpatuloy sa kanyang buhay. At ito ay ang pangmoral. At ang kahuli ay ang pangkapakinabangan. Alam naman natin na maraming pakinabang ang pagbasa uh, sa isang tao, tulad ng pagtuklas sa mga matatayong nakas, uh, nakaisipan, ideya na siyang puhunan ng mga, halimbawa ng mga scientist, mga explorer, at mga matatagumpay na pinuno ng bansa. At isa na rin ang uh, pakinabang ng pagbabasa ay yun nga, nagkakaroon tayo ng kaalaman, nagiging malay tayo sa ating mga kapaligiran, ay sa ating kapaligiran. Ngayon ay dumako tayo sa teorya ng pagbasa. May apat na teorya ang pagbasa. Una ay ang teoryang schema, ikalawa ang teoryang bottom-up, teoryang uh, top-down, at ang ikaapat ang teoryang uh, interaktibo. Unahin natin ang teoryang schema. Sinasabi sa teoryang schema na ang unang kailangan sa pag-unawa sa binasa ay ang dati niyang kaalaman o prior knowledge ng isang tao upang makatulong na umunawaan ang binasang teksto. Kumbaga, ang isang tao ay meron ng dating kaalaman at ang dating kaalaman na iyon ay uh, maiugnay niya sa, uh, sa bagong kaalaman na kanyang makukuha sa tekstong binasa. Kung ang bagong kaalaman ay naiugnay sa umiiral na eskema, uh, dito humahalili ang pagkatuto ng isang tao. Sunod ay ang teoryang ibaba pataas o ang bottom-up. Eh, uh, ito ay ang tradisyonal na pananaw na nagpapaliwanag sa, uh, sa proseso ng pagbasa. Tinatawag na teoryang ibaba pataas na nangangahulugang ang pag-unawa ng isang tao ay nagmumula sa nag-uumpisa sa baba pataas. Kumbaga, ah, ah, wala pang kaalaman ng isang tao tungkol sa, ah, sa kanyang babasahin. Kumbaga, ang ah, magkakaroon lamang siya ng kaalaman oras na mabasa niya ang isang teksto. Wala pang laman ng kanyang utak o wala pa siyang ideya kung ano ang kung tungkol saan ang tekstong kanyang babasahin. At magkakaroon lamang siya ng ideya sa oras na ah, mabasa niya na ang isang teksto. Ah, ang kaisipang ito ay batay sa teoryang behaviorist at sa paniniwalang ang utak ay isang blangkong papel o tabula rasa. Ang ikatlong, ah, ngayon ay dumako tayo sa ikatlong teorya ng pagbasa at ito ang, ang teoryang itaas pababa o ang top-down. Ah, ito naman, ang teoryang ito ay salungat sa teoryang ibaba pataas ah, o ang teoryang ah, bottom-up. Ah, it, ang teoryang ito ay naniniwalang ang pag-unawa ay nagmula sa isipan ng mambabasa, mayroon ng dating kaalaman at karanasan. Ang, bab- ang mambabasa ay gumagamit ng prior knowledge upang makabuo at palagay at hinuha, at ito ay naiugnay niya sa mga ideya na nailahad sa akda ng, ah, ng ak- may akda sa teksto. Kumbaga, ah, dito, ah, yung dating kaalaman ng, ah, ng, ng mababasa ay makatutulong na lamang para maunawaan niya ang tekstong kanyang binabasa. Ngayon ay dumako tayo sa ah, ikahuling teorya ng pagbasa at ito ang teoryang interaktibo. Teoryang interaktibo ay ang kombinasyon ng teoryang top-down at bottom-up sapagkat ang proseso ng comprehension ay may dalawang direksyon. Inilalarawan nito na ang pagbasa bilang isang proseso ng interaksyon sa pagitan ng mambabasa at ng teksto. Nagkakaroon ng epektibong pag-unawa sa teksto kapag ginagamit na ng, isna, ng mambabasa ang kanyang kaalaman tungkol sa estruktura ng wika at mga at bokabularyo. Ah, kasabay ng paggamit ng dating kaalaman at mga pananaw. Kumbaga, at dahil, ah, kumbaga, dahil meron ng isang kaal-, ah, meron ng kaalaman ang isang tao o mambabasa tungkol sa mga bokabularyo at mga estruktura ng wika, mas napapaunlad niya ang kanyang pag-unawa, nagkakaroon siya ng mas malalim na ideya tungkol sa, ah, sa kanyang binabasang teksto. Magkakaroon siya ng, ah, mas malawak na pag-iisip at makakabuo ng, ah, um, mga ideya sa mga kanyang binasang teksto. At ito ang teoryang interaktibo. Ayan, at dyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa kahalagahan ng pagbasa at ang mga teorya nito. Nawa ay meron kayong natutuhan mula sa bidyong ito.
Ngayon naman ay dumako na tayo sa uri ng pagbasa ayon sa pamamaraan. Ang una ay ang mabilisang pagbasa o skimming sa Ingles. Uh, ito ay isinasagawa ng mabilisan upang malaman ang pangkalahatang nilalaman ng isang aklat, pahayagan, journal at iba pang babasahin. Uh, isa sa mga halimbawa nito ay ang pagtingin at pagbasa ng mabilisan sa kabuuan ng nilalaman ng isang aklat. Isa pa ay ang pagkuha ng pangkalahatang impresyon sa nilalaman.
Ang sumunod naman ay ang pahapyaw na pagbasa o scanning. Ah, tiyak na impormasyon sa isang pahina ang focus ng pagbabasang ito. Mahalaga rito na makita ang tiyak na impormasyon at hindi ang kaisipang nais ihatid ng may-akda. Ah, il-, ah, ilan sa mga halimbawa nito ay ang directory ng telepono o paghahanap ng resulta ng pagsusulit kung ikaw ba'y nakapasa. Ito ay ang halimbawa ng scanning o pahapyaw na pagbasa. Ang ikatlo naman ay ang pamumunang pagbasa o critical reading. Ito ang matagal na uri ng pagbabasa kung saan ang kritikal na pag-iisip ang nalilinang. Sinasanay ang mga estudyante na suriin ang mga elementong napapaloob sa teksto, ang mga kalakasan at kahinaan, maging ang impluwensya nito sa mga mambabasa tungo sa pagbabagong magaganap sa katauhan ng isang mambabasa. At bilang panghuli ay ang tahimik na pagbasa o silent reading. Ah, sa tahimik sa, <clears throat> sa hakbang na ito o sa uri ng pagbasang ito ay tahimik na isinasagawa ang pagbasa na ang gamit lamang ay ang mga mata. Ah, hindi bumibigkas ng anumang salita ang mga labi, ah, <clears throat> at walang lumalabas na anumang tunog sa mambabasa. Ngayon naman ay talakayin natin ang mga lawak ng kasanayan at kaayusan sa pagbasa. Ah, una ay ang bilis at kaayusan sa pagbasa. Ang bilis sa pagbabasa ay ayon sa layunin ng bumabasa at sa materyales na babasahin. Ah, ang maglilibang, ang mambabasa na nais lamang maglibang ay walang kailangang tandaan kaya't higit na mabilis ang pagbabasa niya kaysa sa isang mambabasa na nais na may matutunan. Sinasabi na may apat na raang salita bawat minuto kapag ang, ang mambabasa ay naglilibang lamang. Samantalang mayroong dalawang daan hanggang dalawang daan at <clears throat> limampung salita bawat minuto kapag ang mambabasa ay may nais na matutunan sa kanyang binabasa. Ngayon, ah, sa ilalim nito ay ang pagbasa ng tahimik at ang pagbasa ng malakas o may tinig. <clears throat> Ngayon, unahin natin ang pagbasa ng tahimik. Mapapabilis ang, pagba- ang pagbabasa ng tahimik sa pamamagitan ng mga sumusunod. Pangalagaan ang kondisyon ng paningin, tiyaking may wastong liwanag at tahimik na kapaligiran. Dapat na palawakin ang talasalitaan. Basahin ang buong kaisipan ng hindi pa isa-isang salita lamang. Ituloy ang pagkilos ng mata buhat sa kaliwa, pakanan. Sundin ang bantas, kuwit, ang tuldok, ang pananong o padamdam upang maliwanagan ang dalang ideya. Kung nagbabasa ng tahimik, huwag, dap- huwag dapat na ikibot ang labi. At bilang panghuli, dapat na magsanay sa pagbasa ng mabilis.
Sumunod naman ay ang pagbasa ng malakas o may tinig. Magiging maayos ang pagbabasa ng malakas kung hahawakan ang aklat ng may sapat na layo sa mukha. Linawan ang pagbigkas ng mga salita, sapat ang lakas ng tinig, pag-ukulan ng pansin ang mga bantas upang mabatid kung saan ang diin, kung saan ang itataas o ibababa ang tinig, at kung saan hihinto. At bilang panghuli, huwag kalimutang tumingin sa nakikinig. Sumunod naman sa bilis at kaayusan ng pagbasa ay ang pag-unawa at pagpapanatili sa isipan ng binabasa. Ah, sa ilalim nito, dapat na siyasatin ang material na babasahin. Tignan ang pamagat at nilalaman kung ayon sa layunin ng pagbabasa. Kailangan may malawak na talisalitaan, may sapat na kabatiran sa tayutay at mga idioma. Kailangang makuha ang mga pahiwatig at matatalinhagang pangkahulugan sa likod ng mga pangungusap. At bilang panghuli, dapat na itala ang mga bagay na mahalaga at nais matandaan. Sumunod ay ang matamang pagsusuri sa nilalaman. Ah, sa ilalim nito, dapat na mabatid o makilala kung autoridad sa paksa ang pinanggalingan ng pahayag, kung may sapat na batayan, matamang pag-aaral at may pagsasaliksik na ginawa hinggil sa paksa. Ah, so dapat na suriin sa isip kung nakamtan ang layunin sa pagbabasa, kung nakapaglilibang o may mga bago at mahalagang bagay na nakarag na nakaragdag sa kaalaman. At bilang huli, dapat rin na itala ang mahalaga at nais na matandaan sa binabasa.
Ang pagbasa ay isang makrong kasanayang kinapapalooban ng maraming kasanayan. Ang mga tiyak na kasanayang ito ay nakapaloob sa limang dimensyon o antas ng pagbasa at pag-unawa. Narito ang limang dimensyon. Ang unang dimensyon ay ang pag-unawang literal. Ito ay pagkuha ng pangunahing literal na kahulugan ng isang salita. Ang mga kasanayan dito ay pagpuna sa mga detalye, pagpuna sa wastong pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, pagkakasunod-sunod ng mga punto, pagbuo at paglalagom sa binasa, pagkuha sa panguna, pangunahing kaisipan, at paghanap ng tu- tu- tugon ng mga tiyak na katanungan. Ang ikalawang dimensyon ay ang pag-unawang interpretatibo. Narito ang mga kasanayang pagdama sa katangian ng mga tauhan o pag-unawa sa mga tayutay at matatalinghagang salita. Um, nandito rin ang paghinuha mga, ng mga katuturan o kahulugan, pagbibigay ng mga kuro-kuro at opinyon, uh, pagkuha ng mga pangkalahatang kahulugan ng isang sa isa binasa. Ang ikatlong dimensyon naman ay mapanuri o kritikal na pag-unawa. Ang mapanuri ay pagkilatis sa mga kahalagahan ng mga kaisipan o mga at ng mga kasabihan sa paglalahad o sa, pag, sa text ng ating binasa. Narito ang mga kasanayan: pagbibigay ng reaksyon, pag-iisip na masaklaw at malawak, pagbibigay ng mga pagkakaiba at pagkakatulad, Pagdama sa pananaw ng may ak- pagdama sa pananaw ng may akda at pag-unawa sa mga impresyon o kakin- kakintalan sa nadama. Pagkilala sa pagkakaroon o kawala, kawalan ng kaisahan ng diwa ng mga pangungusap. Ang ikaapat na dimension ay pag-unawang integratibo. Um, nagsasa, nagsasa, nagsasanib ang mga kaisipan, nabasa at mga karanasan upang magdulot ng bagong pananaw o pagkaunawa. Narito ang mga kasanayan: ang pagbibigay ng opinyon o, o reaksyon sa ating binasa, pag-unawa na Pag-una, pag-ugnay ng binasang kaisipan sa kanyang sariling karanasan at sa tunay na pangyayari sa buhay. Pagpapayaman ng ta- talakayan sa aralin sa pamamagitan ng paglalahad ng mga kaugnayan sa karanasan. At ang ikalimang dimensyon ay pagpapahalaga sa ma- pagpapahalaga o malikhaing pag-unawa. Malikhain ng sariling kaisipan o maglikha ng sariling kaisipan ayon sa mga kasanayan at kawilihan sa binasang akda. Narito ang mga kasanayan: ang pagbabago ng panimula ng kwento o lathala, paglathala, pagbabago ng wakas ng kwento, pagbabago ng pa- pamagat ng kwento o pagbabago ng katangian ng mga tauhan. Narito rin ang pagbabago ng pangyayari sa kwento o paglikha ng sariling kwento batay sa binasa. Um, narito naman ang mga estratehiya sa pagtuturo sa pagbasa. Um, una, meron tayong Circle of Voice. Sa Circle of Voice, dito pinapangkat ng limahan ang mga mag-aaral. At pagkatapos nilang pangkatin, magbibig, magpapabasa ang guro ng saknong sa akda at kanila itong bibigyan ng komento. Um, next naman ang comparison and contrast. Dito ay pinag ang paghahambing at pag-iiba ay mas mabisang paraan upang isaayos ang impormasyon at ipaliwanag ang pag-unawa. Um,